Ikalabing isang istasyon ng krus, si Maria at si Juan sa paa ng krus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus ay niligtas mo ang sandaigdigan.
Nakatayo sa tabi ng krus si Jesus, ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas.
Good day po mga kasenyor. Ah, kumusta na po kayo? Ah, ngayon pong araw na ito ay ah, bale hapon ay ah, nagagayak sila misis at saka yung dalawa kong hipag na kasi po magkakaroon ng prosesyon dito o kumbaga yung tinatawag nila bang kwan, yung istasyon. Ah, manggagaling sa simbahan, idadaan ng bali yata yung, yung labintatlo o hindi ko na matandaan na istasyon ang gagawin. Kaya sila ay na, na atasan, parang gano'n na pang labing isa, ya, pang labing isa yata sila. Kaya nagagayak sila ngayon nung uh, pag uh, pag-iistasyonan ng prosesyon. Ayan. So ipapakita ko sa inyo yung paggagayak nila. So ayan, bali nagagayak sila ng kwan. Ayan. Diyan may ilalagay silang cross na
Eh, kailangan laki para
uh, may bulaklak pa. Tapos meron yatang yan, yan yung bulaklak na
Kailangan magkabot. Dini.
yan, dito hihinto yung prosesyon.
Kasi,
Kaya busy sila. Will, yan, yung anak ko naman yata magdadala, magdadala raw ng cross. Are you carrying the cross? Okay.
carry the cross.
By Jesus?
Yeah. Mahirap naman kasi tanggalin kung yung double tape eh. Mas maganda yun eh.
Ay, oo nga, Edna. Makapit naman yun.
Ay makapit yun.
Makapit.
No, hindi.
Makakakulay din yung damit. Ay, eh, oo.
Hindi, puti yun. Ayan, okay na yan.
So ito yung ilalagay doon sa inaayos nila mga kasenyor. Itong kung kuwan ito, cross na ito. Ayan o. Pang kuwan pala, the eleventh uh, station. Yung ikinuha sa kanila dito sa bahay namin. Mamaya yatang um, alas sais ang umpisa. So, <clears throat> so ako naman mga kasenyor, eh, hindi rin naman ako makakasama sa prosesyon. At uh, meron nga akong uh, inaantabayanan na magkakabit nung uh, kuwan dito, nung uh, isa pang uh, security camera. Kaya maiiwan ako dito sa bahay at inaabangan ko sila. Bali dito sa lugar na ito ikakabit yung uh, security camera para nakikita yung itong gate kung meron tumatawag. Yan, para nakikita.
Ilan dalawa?
<clears throat> Ang magsi ang sasama lang sa procession, silang lahat bali. Ako lang ang mag-isa maiiwan dito.
Anong kwan? Ay, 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 tagilid, tagilid.
So ayun. Hindi na.
<laughs> Ganyan.
Ayan. So ayan, ilalagay na nung aming tagapagdala ng cross yung one.
Pahiram edit ng cross. Malungkot.
Hmm.
Ma maalikabok ate ka. Todas, hindi ko maintindihan naman. Kukuha akong basahan.
Pag-ayusin natin anak. Yan.
You need that Jesus.
Yeah. So, bali nakatapos na sila ng pag-aayos. Ito na ang ilalagay nila. Hmm. So, ayan mga kasenyor, nakatapos na sila ng uh, ayos. Ah, doon pala yung isa, doon sa kuwan na yon. Ayan, dito pala yung number, number ano yun, number eleven, number ten ito, no? Ayan yung kanila. Ganito pala magiging itsura. Bali, yan. twelve, twelve station. Ano oras ang kuha nila nito, Belen? Ang Ah, alas singko. Oo. Doon manggagaling, ano?
Okay na. Kaya ilagay niyo na. Ah, you, come on, you put it there.
Yeah.
Yan.
No, here.
There.
Kuha ko lang ay baka malaglag.
Hindi siguro. Ganun. Paling.
Eh, ihiga mo pa ng konti.
Hindi, hindi naman maikukunin.
Just Jesus' name.
Kailangan naka kondon.
Ip
Ayan, malayo naman ako.
ipakat ko kaya. Ng tape. Lagyan kaya natin ng tape. Saan? Din eh. Ay, hindi na ka doon.
Hindi, hindi pa. You, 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 you.
Tante.
Okay na yan.
Ay, lagyan ko, doon ko kaya ilagay yung bigas at nang hindi.
Kawan mo rin yan. Nabasag mo na doon sa ano.
Sa goma?
Oo. Kaya mo, para na siya nakadito.
Eh, hindi ba magandang idasog din yung halaman?
Wala. Adi, dusog mo.
Dasog mo.
Ayan.
Yan.
Oo.
Baka magsindi yung kandi, yung kana.
Kaya, dapat kasi sa loob
Akin na, eh. Ha? Ilayo natin sa ano rin. Baka malagyan ng kana magsiklab eh.
Ayan. Pag sinindihan.
Ah, oo, oo, ayun.
Eh, oo nga.
Ite.
Ayan, nakaayos na. Na-tape na. Ayun na yung aking anak, naka... At parating na raw yung uh, prosesyon. So, ayan. Ayan, oh.
Kaya inaya ni Tessa yung anak niya para
Oh, ayan na yung, uh, yung prosesyon ng uh, sa simbahan. Ayan. Ayan. Ayan, labing dalawa daw ito.
Ikalabing isang istasyon ng krus. Si Maria at si Juan sa ng krus. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus ay niligtas mo ang sandaigdigan.
Nakatayo sa tabi ng krus si Jesus, ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria, na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, "Ginang, narito ang iyong anak." At ang sinabi, at sinabi sa alagad, "Narito ang iyong ina." Mula noon, siya ay pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay.
Isang anak, isang ina, at isang alagad. Lahat sila ay binubuklod ng isang maalab na pag-ibig. Subalit ang buklod ay, ay sadyang malalim sa pagitan mo at ng iyong ina. Mahal na Panginoon, ang kanyang kapalaran ay bukod tanging nakabigkis sa iyong kapalaran. Inaalala ang mga darating na taon. Pinagkatiwala mo ang iyong ina sa alagad na iyong pinakamamahal at sa kanya ay pinagkatiwala mo ang alagad na kumakatawan sa aming lahat. Salamat, mahal na Panginoon, sa, sa kaloob mo sa iyong ina. Ako ngayon, higit kailanman kasapi ng iyong mag-anak. Pinahintulot na walang makasira sa magandang pakikipag-ugnayang itinatag mo sa pagitan ko at ng iyong ina, sa pagitan niya at ng buong sangkatauhan. Amen.
Panalangin para sa intensyon ni Santo Papa at ni Missus Edna Cipriano. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara ng sa una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.
Kukunin na yon.
Oo, kunin na po.
Kukunin. Sino magdadala? Ganunin mo lang yan. Oh.
Oh.
Dadalhin ba yung bulaklak? Hindi na. Oh, you wanna carry it?
Alisin mo yan, Kuan. Alisin mo yan. Hawakan mo.
Nay, doon po kayo susunod kay Ate Amelia. Ano po? Nak, you wanna carry it?
Oh, ayan. Kukunin natin yung kuan, oh.
Siya daw magdadala. Kasama natin si Father. Ayun po sa likod.
Ikalabindalawang istasyon ng krus. Si Jesus ay namatay sa krus.
Ito yung bigas.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo. Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus ay niligtas mo ang sangkatauhan. Pagkatapos nito, alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay, at bilang katuparan ng kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako." May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Itinubog nila rito ang isang espongha, kinabit sa sanga ng isopo at idinikit sa kanyang bibig. Nang masipsip ni Jesus ang alak, ay kanyang sinabi, "Naganap na." Ininuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga.
Panalangin. Dahil sa pag-ibig, iniyuko mo ang parusang kamatayan. Ikaw na hindi karapat-dapat na tumanggap nito. Nang sumapit ka sa katapusan ng iyong pagdurusa, tanging mga salita ng pag-asa ang namutawi sa iyong mga labi. Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Pinatay ka ng mga kasalanan ko, ng labis mong pagmamahal para sa akin. Pinakamamahal na Jesus, namatay ka upang mabuhay ako magpakailanman.
No talking.
At ngayon, mahal na Panginoon, wala nang natitira sa akin kundi ang mabuhay para sa iyo. Sa katapatan at pasasalamat upang kapag dumating na ang oras ko, ang iyong mga huling salita ay maging akin din. Ama, sa mga kamay mo'y ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. Amen.
Amen. Panalangin para sa intensyon ni Santo Papa at Mister and Missus Mauro and Belen Antonino. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa
Ayan, nakatapos na sila mga kasenyor. Hindi naman ako pwedeng sumama at na may hinihintay akong magkakabit nung uh, kwan, nung uh, security camera.
So ayan mga kasenyor, at uh, nakatapos na kami dun sa prosesyon. Ito namang uh, inaabangan ko rito ngayon ay yung magkakabit daw nitong uh, uh, camera, itong uh, security camera. Eh palagay ko hindi na darating ang mga yon at gabi na. So maraming sal maraming salamat na lang mga kasenyor sa pagsama ninyo sa amin uli dito sa paggagayak namin at pag uh, uh, bibidyo nitong prosesyon.